Itong pool area ng Casa Senyor, ito yung isa sa mga paborito kong spot dito sa project na to. Yun yung barbecue area. Ito, lalagyan namin ito ng fake grass. Meron kami ditong maliit na gutter para sa water. Tapos itong pool, ano lang ito eh, sakto lang sukat nito eh. Mula dito hanggang dito, three point two meters lang. Magandang ano na yan, makakailang komportableng lap ka na. So yung haba naman niya, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So ito, ito, ano to, six meters, six. So almost ano to, almost eight meters hanggang dito. So let's say, four by eight kasama yung deck. Maganda na yan. Tapos dito may lalabas na ano yan, waterfall. Yan sa tatlo na yan. Sa tatlong gatla na yan. Tapos may ilaw doon. Ilaw dito. And four feet consistent. Okay, lapit nang matapos to. Swimmingan natin yan pagka nangyari.